Hello mga kakots, good afternoon, good morning, good evening. Nako po, no, sa lahat ng kakots sa over the world, over the world. <laughs> Ayan, so sinasanay ko pong magtagalog kasi Bisaya akong dako. Eh, nagkabulol-bulol na lang ta nito, no? Yan, usapang milyonaryo. Ayan. So, mayroon po akong tinayong factory, no? So, medyo mag 3 years na mahigit. Pero, marami palang problema ang isang factory. So, marami pala siyang, akala ko ganun na lang siya ka-easy kasi sanay naman po tayo magpapatakbo ng negosyo. Sanay po tayo sa kahit anong negosyo na naranasan na sana na natin. Ayan. So, ito lang na-challenge lang ko nitong factory na to. Dahil dito po ako nakahanap ng parang negosyo na mahal na mahal ko. Masaya ako kahit nahirapan ako. Ayan. So, mga hindi pa pala nakakilala sa akin, ako pala si Libby Ensong Wati, no? Nakilala sa pangalang Boss Lee, no? Simula nga naging negosyante tayo, yun pala, nagsimula nga naging iba na po yung takbo ng buhay natin. So, nag-iba na po yung at nabansag natin. Ganun pala yun. So, ayan. So, nitong factory na to, no, namangha ako kasi marami talagang bultuhan na orders nito. Kaya lang, so mayroon po kami nga printing department. So, nagsasublimation kami, nag-DTF kami, and yun po yung mga services namin, nag-rebranding kami. Kaya lang, pag may bulto na isang ano, orders, isang kliyente, 200 pieces, ilang araw pa po siya matatapos. So, yung next order, natatambak. So, kaya ang pasok ng pera niya ay mabagal kasi nag-i-stranded ang mga order. Hindi po siya nagawa agad. Nang imbis sa maraming order, maraming pera, marami nga kasi 50% down payment namin. So pag matubos na, eh saka na po yung ano, saka na pag matubos na, matapos na, saka na po siya tubusin, saka na po siya mag fully paid. Ayan. Ang problema kasi, gustong maraming magda-down. Ang problema, wala po, kulang-kulang po kami ng machine. Hindi matapos-tapos. So mag-antay pa na naman ulit matapos ang isang ano bago yun. So, medyo sumasakit yung ulo ko.
So ngayon, marami mo po kong assets na nabibili. Before, ang business natin ay nagdaan po tayo sa lending, nagdaan po tayo sa ukay-ukay business. So nagdaan po tayo sa agal-agal business. So ngayon, ito yung mga pinaka-exciting ko negosyo. Nakapagpatayo po tayo ng hotel, nakapagpatayo po tayo ng mga assets na pwedeng pagkikitaan natin kahit matutulog tayo nag-income. Pero ito yung business na na-challenge ako. Sumakit talaga sobrang ulo ko. Kasi marami pang dapat aralin pala, no? Diyan sa factory na yan na tinatayo ko. So, nabigla ako. So, ayan, ang dami pa nga inaayos ko. Pero yun na, ikaw negosyante, ikaw bata ka pa, need kang matuto, ha? Need mo pag-aralan, no? Bago ka pumasok sa isang negosyo kasi okay lang sa akin dahil palaban ako. Kahit sumasakit ang ulo ko, kahit hirap na hirap ako, lumalaban ako. Okay lang, kasanay na po ako sa ganyang buhay. Nagpalaban ako para lang talaga ay hindi makatalo sa akin ang failure. Ayan, ako talaga. So kahit marami akong utang sa utang, marami akong utang sa bangko, maraming nagtiwala sa atin. Kaya ganun po natin iningatan ang dignidad natin dahil pinagkatiwalaan po tayo ng bangko, no? So mayroon po nga ako nga loan ngayon na inaantay na malaki talagang credit na binigay sa akin. Kailang hindi pa po natapos-tapos yung aking mga papel, no? Yan. So ganun po tayo. So ang sa akin lang, no, na dito po ako natuto nga maghintay na maghintay na maghintay. Kung kasi na noon ay napakaras ko. Ayoko na pong magtrabaho, ayoko po yung mabilisan, no? Noon ayoko po yung matagalan, no? Hirap na magtagalog. So, nagano ako. Ngayon, sa pag-antay pala dun po ka matuto, no? Ayan. So, pinag-aralan ko ngayon paano po magpapabilis ang trabaho. So, nakikita ko ng problema sa kumpanya, kaya hindi po siya nagbibigay ng maraming income dahil kulang-kulang ng machine. Ngayon, naisipan ko may kulang-kulang naman ng kapital ko, tapos kulang naman na yung release ko sa bangko loan ko, hindi pa man na ano, kasi kulang-kulang pa ako ng requirements. Kaya magpa-government bank ang i-loan mo, eh, mahirap talaga, no? At least, Kasi may collateral sila, hindi katulad ng mga ibang bangko na non-collateral, ay mabilis lang tayo nakakuha pero maliit lang. So, matagal. Kaya nag-isip ako magbenta ng assets, no? Para po makabili po ako ng machine. Masakit sa akin kasi pinaghirapan ko yan, mabili ko yan. Ha? Pangarap ko yan sa isang syudad na yun, makakaroon po ako ng lupa, no? Tapos ibenta ko lang. Pero naisip ko, maraming beses pinag-isipan, kailangan ko pa nga magsauli ng pera ng investor kasi nagpo-pull out. Yun, ito din yung dahilan kasi may nagpo-pull out. So, masakit nga, ano yun, talagang ibenta, pero kailangan ko ibenta. So, tumaas naman siya ng ano, kasi yung lupa na yun, matagal ko na nabili. So, ngayon mataas ang halaga kasi mayroon na po mga turista nga na tinatayo, mga para papasyalan. Sumahal na siya, pero binenta pa rin natin ng mura. Pero sobra ng kalahati sa bili natin na kapital. Ayan, so hindi pa naman po wala, nag-antay po ko ng magbayaran para matapos na. Mabawasan ko po yung pull out sa investor at mabili ko po na ng mga machine na kailangan sa kumpanya. Dahil yun po yung kulang na isipan ko. Marami pong manpower. Anuhin mo yung manpower, kulang-kulang ang machine. So, isang entrepreneur, isang negosyante, isang may-ari ng kumpanya, hanapin mo kung anong problema sa kumpanya. Yun po ang solusyonan mo. Palagi mo hanapin kung ano ba problema, bakit mabagal ang ano to. Marami namang orders, bakit mabagal siya? Dahil kulang, kulang ang machine. Yun po. So, alam mo naman ang machine ng printing, 300,000, 400,000, no? Depende sa ano, no, anong klaseng machine, no? Lalo na sublimation sa Dipolog City, napakalakas po yung mga sportwear dyan. Uso na po ngayon mga sublimation, no? So, ganoon mga kasulid kong ka-coach, no? Masyado talagang maano ngayon ako. Agresibo po ako ba, magsolusyon sa mga problema. Lumaki na lang yung ulo ko hanggang dumating <laughs> sa problema, pero hindi po tayo sumuko kahit anong batikos nila sa atin. Basta alam mo wala kang ginagawa sa sarili mo, didma. Ano pong paratang nila, alam mo pong wala kang ginagawa sa sarili mo, didma. Tuloy-tuloy ka lang sa dream mo, no? Basta alam mo lang wala ka pong niloloko. Kung hindi ka nakapagtupad, nakapromise sa'yo, hindi po mo yan sinadya yan para tutuparin natin ng tutuparin yan. No, gano'n yun. So, minsan kasi, panahon po ang naggumagawa. Kaya hindi po natin minsan natutupad yung mga gusto nila. Pero Magantay. <laughs> Ako din, matuto akong nagantay. Nagagalit na rin ako kasi bakit ang tagal ma-release ng pera? Kasi nga, ako talaga wala din ako nung pag-aantay. Pero natuto din ako nga, tinitrain din ako ng panahon na matutong mag-antay. Ayan, so minsan kasi dahil sa kahirapan ng panahon, emergency, kailangan po ng mga gastusan, so hindi na makaantay. No, so ganun talaga, wala po tayong magagawa diyan dahil ganun ang karamihan na kahit ako naman na nagagalit din ako kasi ano din ako eh, tagal din, di ba? So kailangan natin magantay. Ang tagal ng release ng loan. <laughs> Okay. No, yun. So maraming salamat. So laban-laban lang mga baguhan diyan, entrepreneur, negosyante, lumaban lang, huwag hihinto. No? Hindi madali, mahirap, pero maniwala sa sarili at may tiwala kay Master. Mahal na mahal ko kayo. Mga kakots, mga please subscribe, pakipindot ang notification bell all, ang alon, alo, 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 para <laughs> please subscribe, pakipindot ang notification bell yung all para ma-notify yung mga bagong upload. So okay na, master na ba mag-Tagalog? Naso, paka-Bisaya man, dako kaday. Oy, sige, bye-bye!